Breaking news, inatake ng militanteng grupo ng Yemen na tinatawag na Houthis na suportado ng Iran ang Ehipto. Nagsagawa sila ng magdamag na pag-atake at ang kanilang missiles ay nalaglag sa Sinai Peninsula. Marami ang naalarma sa pag-ataking ito, maging ang Israel. Bakit kaya? Maging ang mga Egyptian ay lubhang nabahala dahil ang missiles ng Houthi ay nalaglag sa coastal city nito na tinatawag na Sharm el-Sheikh. Matatandaan na ang Houthis ay inatake ng puwersa ng Amerikano na kung saan kaninang umaga mga kaibigan thirteen ang kumpirmadong nasawi pero ngayon umakyat na ito sa thirty-one. At ang ginawang pag-atake ng Houthis ng Yemen, ganti kaya ito sa United States of America? Kung ganun, kung ganti ito sa United States of America, bakit sa Sinai Peninsula ito bumagsak? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe. Maligayang pagbabalik mga mahal kong kaibigan. Kumusta ang inyong araw ng linggo? Ngayon ay March sixteen, twenty twenty-five. Isa na namang napakainit na balita at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa gantihan ng pag-atake ng magkabilang panig. Kahapon mga kaibigan ay nagsagawa ng isang napakatinding airstrike ang puwersa ng Amerikano sa militanteng grupo ng Yemen na tinatawag na Houthis. Umakyat na sa tatlumpu't isa ang kumpirmadong nasawi at ayon mga kaibigan sa Health Department ng Yemen, posible pa itong umakyat dahil may mga sugatan na malubha ang kanilang natamo. At sa pag-atake ng United States of America, ayon sa ulat mga kaibigan, hindi na nahimik ang puwersa ng Houthis. Nagsagawa ito ng pag-atake. Missile attack ang kanilang ginamit mga kaibigan. Pero ang tanong mga kaibigan, kung ganti ito sa United States of America, bakit ang missiles ng Houthi ay nalaglag sa Egypt's Sinai Peninsula? Pansinin ang ulat ng Roya News. Tatlong oras pa lamang ang nakakalipas, kinumpirma nito na ang Houthi ay nagpalipad ng kanilang mga missiles, kaso lang nalaglag ito sa Sharm el-Sheikh. At maging ang ulat ng The Guardian mga kaibigan, ay ganun din ang sinasabi. At ito mga kaibigan ay ilang oras lamang din ang nakalipas. At ang pinakahuli sa ating mga proof ay ang ulat ng The Jerusalem Post. Iilan lamang ito mga kaibigan sa ating pruweba na talagang nagsagawa ng missile strike ang Houthis. Kailangan kong ipakita ang mga pruwebang ito mga kaibigan sapagkat marami akong nababasang mga komento na may mga taong napakadaling magsabi na paulit-ulit na lang ang balitang iyan. Hindi yan totoo. Nakakaumay na ang balitang iyan. Kaya kailangan ko itong ipakita upang ma-inform ang mga tao na sumusubaybay sa mga kaganapan sa Middle East, lalong-lalo na na meron tayong mga kababayan sa naturang bansa. At nang sa ganon ay makahanda rin sila. Hindi ko na pinapansin mga kaibigan ang mga taong walang alam dahil yung walang alam mga kaibigan sila pa ang mas maingay. Ngayon, ayon sa ulat ng The Jerusalem Post mga kaibigan, kumpirmado na na ang missiles ay gawang Yemen. Ito ay gawa mga kaibigan ng Houthis ng Yemen. At ayon sa investigation mga kaibigan, lumipad ang naturang mga missiles mula mismo sa Yemen. Ngayon, palaisipan ang naturang pag-atake ng Houthis mga kaibigan kung bakit ito nalaglag mismo sa Sinai sa Egypt. At dahil sa Ehipto ito nalaglag mga kaibigan, concern ang Israel. Kaya naman, agad na nagsagawa ng investigation ng Israel Defense Forces. Ngayon, ayon sa I D F, hindi porket ang missiles ng Houthi ay nalaglag sa Sinai Peninsula ay hindi na ito para sa Israel. Kaya agad na nagsagawa ng investigation ang gobyerno ng Israel tungkol sa missiles na ito. Dahil napakalaki rin daw ng possibility na ang talagang target ng Houthis gamit ang missile ay walang iba kundi ang Israel. Lalong-lalo na mga kaibigan na wala namang napapaulat na tensyon sa pagitan ng Ehipto at ng puwersa ng Houthis. At bilang patunay, isa ang Ehipto sa nagiging kasangkapan upang magkaroon ng ceasefire ang Israel at ang Hamas, kasama ang United States of America at ang Qatar. Kaya ayon sa Israel, malayo na ang talagang target ng Houthis ay Ehipto, kundi ang talagang target ng Ehipto ay ang Israel. Maraming mga officials ng Israel na naniniwala na ang talagang target ng Houthis ay ang Israel bilang paghiganti sa United States of America. Kahapon lamang mga kaibigan, nagsagawa ng isang napakatinding airstrike ang puwersa ng Amerikano. Pumitil ito ngayong oras ng thirty-one. Nagbabala pa nga ang United States of America na hindi raw yun ang pinakahuling airstrike na gagawin ng Amerika, kundi meron pa itong mga susunod na strike para sa Houthis ng Yemen. At sumagot dito ang kampo ng Houthis. Ayon sa kanila, hindi sila natatakot sa banta ng Amerikano at sila ay gaganti.
At dahil sa pinaniniwalaan ng Houthis, nakasabwat ng United States of America ang Israel sa mga pang-aataking nangyayari sa Gaza noong mga nakaraang buwan mga kaibigan, malaki ang possibility na ang isinagawang missile strike ng Houthi, ito sana ay sa Israel at bilang paghiganti sa United States of America. Lumalabas mga kaibigan na kung talagang ang target ng Houthis ay ang Israel, nangangahulugan na ang kanilang target o missile strike sa Israel ay pumalyar. Kaya ito nalaglag sa Sinai Peninsula. Ito pa, ayon mismo sa Israeli Air Force, matagal na pala silang nakaalerto sa posibleng nalalapit na pag-atake ng Houthis sa Israel dahil sa mga nangyayari sa Israel sa pagitan ng Hamas. Ito ay ayon na rin mismo mga kaibigan sa intelligence report ng Israel. Sa ngayon mga kaibigan, ay kinukuhanan pa ng pahayag ang gobyerno ng Ehipto sa naturang missile ng Houthi na nalaglag sa kanilang lugar at wala pang ipinapalabas na pahayag ang gobyerno ng Ehipto. At sa pangyayaring ito mga kaibigan, sinisi ni U S President Donald Trump ang Iran. Wala daw ibang dapat sisihin dito kundi ang suporta na isinasagawa ng Iran sa mga militanteng grupong ito. Ni hindi man lang daw sinasaway ng Iran ang mga pang-aatakeng ginagawa ng Houthi sa Red Sea sa mga barko na may kinalaman sa negosyo, hindi lang sa mga barkong may kinalaman sa Israel papasok o palabas. Nangako naman ang presidente ng U S na kanilang ipagpapatuloy ang pagbabantay sa Red Sea at sa Gulf of Aden. At mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga susunod at pinakabagong kaganapan sa Middle East, sa Europe, sa Pilipinas at kahit saang dako ng mundo. Dito lang sa Usapang Banal. Kaya para maging updated ka, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, isubscribe mo na rin ang channel na ito. At sa lahat ng aking mga kababayan dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa mga O F Ws natin sa iba't ibang panig ng mundo, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.